Yung mga tol, welcome sa Double K T V, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mainit na balita, ang W B O ay nag-utos na magsimula na ang negosasyon para sa laban sa pagitan ni Oleksandr Usyk at Joseph Parker. Alamin natin ang mga detalye at kung ano ang ibig sabihin nito para sa heavyweight division. W B O inutusan ang labanan sa pagitan nina Usyk at Parker. Ayon sa ulat ng Reuters, inatasan ng World Boxing Organization, W B O, si Oleksandr Usyk twenty-three hanggang zero, labing-apat na kos ang Unified Heavyweight Champion, na simulan ang negosasyon para sa mandatory title defense laban kay Joseph Parker, tatlumpu't anim hanggang tatlo, dalawampu't apat na kos ang kasalukuyang W B O Interim Champion. Ang dalawang kampo ay binigyan ng tatlumpung araw upang magkasundo, kung hindi, ang laban ay isa sa ilalim sa purse bid. Ang kasalukuyang estado ng heavyweight division. Oleksandr Usyk, matapos ang dalawang magkasunod na panalo laban kay Tyson Fury, hawak ni Usyk ang W B A, W B C, at W B O heavyweight titles. Ang kanyang huling laban ay noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, kung saan tinalo niya si Fury sa isang split decision. Joseph Parker, dating W B O heavyweight champion mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen, si Parker ay muling bumangon sa pamamagitan ng mga kahangahangang panalo laban kina Deontay Wilder, Zhilei Zhang, at kamakailan lamang kay Martin Bakole, kung saan nakuha niya ang W B O interim title. Mga reaksyon sa nalalapit na laban. Tyson Fury, ipinahayag ni Fury ang kanyang suporta kay Parker sa pamamagitan ng Instagram matapos ang anunsyo ng W B O. Bilang training partner ni Parker, natuwa si Fury sa pagkakataong ibinigay sa kanya upang makalaban si Usyk. Daniel Dubois, ang dating plano para sa rematch sa pagitan nina Usyk at Dubois ay maaaring maantala dahil sa utos ng W B O. Si Dubois, ang kasalukuyang I B F champion, ay naghihintay ng pagkakataon na makaharap muli si Usyk matapos ang kanilang kontrobersyal na laban noong twenty twenty-three. Susunod na hakbang, ang dalawang kampo ay may hanggang ikalabindalawa ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima, upang magkasundo sa mga detalye ng laban. Kung walang kasunduan na maabot, magsasagawa ang W B O ng purse bid upang matukoy kung sino ang magpopromote ng laban.
Ang tanong ngayon, sino ang magwawagi? Makakaya ba ni Usyk na ipagtanggol ang kanyang mga titulo laban sa gutom na si Parker? Magiging matagumpay ba si Parker sa kanyang pagbabalik sa tuktok ng heavyweight division? Comment down below mga tol kung sino ang sa tingin nyo ang magwawagi sa laban na ito. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Double K T V para sa mas marami pang boxing updates.